Miszerablez. Players Production.
Bigyan mo pa sana ng isang pagkakataon na muling maibalik ang ating nakaraan. Huwag mo sanang isipin na hindi ka para sa'kin. Ibalik ang relasyon at pinagsamahan natin.
Sumpaan natin dalawa, bigla na lang naglaho. Pagmamahal mo sa akin ay bigla na lang nagbago. Hiling ko lang sa itaas, magmahalan tayo. At ako'y bigyan mo pa ng isang pagkakataon na mahalin ako ng labis. Ikaw at ako siyang tanging laman ng bawat kantang ginuhit ng lapis. Unang beses mong sabihin nagpapasalamat ka sa Diyos may kapal dahil ako'y binigay pa. Tayong dalawa hanggang sa huli. Ngunit bakit ngayon tila bang tinapon na? At sa akin wala nang pagkakataon ang ating relasyon. Bakit mo to binaon? Di ko malilimutan, kulitan, kurutan, at lalong-lalo na ang ating pagmamahalan. Di na ba mabubuo ang ating pundasyon? Ang aking tanging hiling, isang pagkakataon. Bumalik ka na, mahal ko.
Bigyan mo pa sana ng isang pagkakataon na muling maibalik ang ating nakaraan. Huwag mo sanang isipin na hindi ka para sa'kin. Ibalik ang relasyon at pinagsamahan natin.
Kahit sabihin kong okay lang ako, okay na ako, okay lang talaga ako. Pero habang sinusulat ko to, umiiyak ako. Para lamang sa iyo ang pag-ubos ng papel, kasi nasa akin ka pa dapat kung wala nang pumapel. Sino pa ba ang gaganahang magmahal kung sa panahon ngayon uso na ang agawan? Kasi yung paglayo mo sa akin halos di ko matanggap. Pwede ba tayong mag-usap? Gusto kang makaharap. Ayoko dyan sa text kasi walang mapapala. At dahil dyan sa pagtitext sa akin ikaw ay nawala. Kaya iniwan mo ako't may kapalit ka ng iba. Pero sigaw ng puso ko, tang ina, nasan ka na? Kasi hiling ko lang naman isang pagkakataon. At ang pangit na nagdaan, pwede na bang ibaon? Kasi maghihintay ako kahit na ilang taon.
Bigyan mo pa sana ng isang pagkakataon na muling maibalik ang ating nakaraan. Huwag mo sanang isipin na hindi ka para sa'kin. Ibalik ang relasyon at pinagsamahan natin.
Naaalala mo Yung dating nagparamdam ka sa text na mahal mo na ako at ayaw mo na sa iyong ex. Pagmamahal ko pinaglaban, alam nyo yan. At ako pinili mo, di ko nakasalanan yan. Kaya ngayon ipagpatuloy at atin ang harapin. Huwag pansinin masakit ng salita ay aking tatanggapin. Miss na miss na kita, bumalik ka na. Hindi ako sanay kapag ako lang mag-isa. Kaya kung pagbibigyan mo pa ako, sa akin ka lamang didikit. Kasi ayoko na mapunta ka dun sa ex mong nananakit. Lahat ito ay tunay at hindi nagbibiro. Di ba sumpaan natin dati? Sa atin walang susuko. Pero hindi pa uli ang lahat at hindi na rin ako magpapaawat. Ibabalik natin yung dati, ibabalik natin lahat. Sumpaan na namamagitan, sumpaan na magpakailanman. Mahal na mahal kita, lagi mo yung tatandaan.
Bigyan mo pa sana ng isang pagkakataon na muling maibalik ang ating nakaraan. Huwag mo sanang isipin na hindi ka para sa'kin. Ibalik ang relasyon at pinagsamahan natin.
Patawarin mo ako sa kasalanang nagawa. Hindi naman sadya kung ikaw ay pinaluha. Pagbigyan mo lang para ako ay makabangon. Huwag sanang isara at kalimutan ang kahapon. Aking ipapangako na hindi nalilingon sa iba aking mahal, sa'yo lang itutuon. Ibalik natin muli kahit na may kondisyon. Huwag lamang mawawala ang tinatag na pundasyon. Ibalik natin muli kahit na may kondisyon.
Dahil taon din naghintay sa iyong pagbabalik, pagkat ako'y sabik sa iyong mga halik. Di ka na pagpapalit kahit na ako'y pikutin. Sana ay patawarin, hindi na uulitin ang kasalanan ko na hindi naman sadya. Pagbigyan mo lang, hindi kita kakahiya. Sa harap ng kaibigan, kamag-anak, kapatid. Ito ang aking liham, sana ay mabatid.
Bigyan mo pa sana ng isang pagkakataon na muling maibalik ang ating nakaraan. Huwag mo sanang isipin na hindi ka para sa'kin. Ibalik ang relasyon at pinagsamahan natin.
Akin na ang bibitawan ang aking naramdaman at gusto kong malaman mo, ikaw lamang ang laman ng puso't damdamin ko. Lagi mo yan dadamahin, gininto ang pagmamahal, sana lagi mong dalihin. Sa puso ko nakapaligid ang isang tagumpay, pagmamahal ang pinamalas sa iyo, walang humpay. At sana iyong pakinggan ang awitin kong ito, dahil sa'yo ay nilaan ang pag-ibig kong ito. At nakabakas sa isip ko, nag-iisang pangalan mo, sinisigaw ng puso ko, Christine, pagbigyan mo pa ako ng isang pagkakataon na ako'y iyong mahalin. At pangako sa iyo, ikaw lang ang mamahalin. Mainit ang pagmamahal ko, di ako nababanas, dahil sa'yo ipaparanas ang pag-ibig na wagas. Ngayon huling-huli na to at sana ay pakinggan mo, ang puso at isipan ko ilalaan lamang sa'yo.
Bigyan mo pa sana ng isang pagkakataon na muling maibalik ang ating nakaraan. Huwag mo sanang isipin Na hindi ka para sa'kin. Ibalik ang relasyon at pinagsamahan natin.